Dalawampung Pinoy inaresto sa Nigeria matapos ang isang drug bust operation matapos na may makita umano na hindi bababa sa twenty kilo ng cocaine na nakatago sa kanilang barko na mula Brazil patungo sa pangunahing daungan ng Lagos. Matagal nang itinuturing ang Nigeria bilang sentro ng trafficking at produksyon ng mga droga na dinadala sa Europa at iba pang bansa sa Afrika. Ang mas nakakapagtaka, bakit napili ang barkong may crew na karamihan ay Pilipino? May nagsasabing coincidence lang ito. Pero ayon sa ilang observers, malaking factor ang reputasyon ng mga Filipino seafarer bilang masisipag, maayos kausap at bihirang napapasangkot sa anomalya. Kaya mas madaling gawing unwitting carriers. Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Paglapag ng M V Nord Bosporus sa pangunahing pantalan ng Lagos, wala ni isa sa tripulante ang naghinala na magiging delikado ang simpleng araw na yon. Karaniwan na para sa kanila ang maghatid ng kargamento mula Colombia papuntang Brazil, isang rutang ilang taon nang sinusundan ng barko. Kaya naman nang unang beses nilang dumaong sa Afrika, inisip ng karamihan na isa lang itong panibagong destinasyon na kagaya ng dati. Pero samantala, may ibang galaw na hindi nila nakikita. Ayon sa mga autoridad ng National Drug Law Enforcement Agency, impormasyon umano ang dumating bago pa man pumasok ang barko sa seaport. Isang tip na nagsasabing may hindi karaniwang kargamento na nakabaon sa ilalim ng mga container. At dito na nagsimula ang serye ng inspeksyong ikinabahala ng buong crew. Isa-isang pumasok sa barko ang mga operatiba, may dalang mga detector at search dog. Para sa mga Pilipinong marino, normal lang ang ganitong protocol. Pero nang tumagal ang paghahalughog, nagsimulang mabuo ang kaba. Hanggang sa isang tauhan ang biglang tumawag sa kanyang team. At doon nagbago ang lahat. Mga pakete ang maingat na nakatago ang nadiskubre sa ilalim ng kargamento. At ayon sa kanilang paunang pagsusuri, hindi ito ordinaryong kontrabando. Dito na pinalibutan ng mga armado ang barko at ang dating tahimik na biyahe ay biglang naging crime scene. Dahil dito, biglang napasama sa listahan ng mga suspek ang buong crew. Isang bagay na hindi man lang nila naisip mangyari kahit sa pinakamasamang senaryo. Pero, ayon sa mga ulat, ang kapitan ng barko ay tatlong buwan pa lang nakatalaga sa M V Nord Bosporus at ang rutang ito ay hindi kanilang karaniwang daanan. At kung tama ang mga inaakala ng ilan, may posibleng gumawa nito nang hindi nila nalalaman.
Nang mabuksan ng mga operatiba ang kahina-hinalang bahagi sa ilalim ng cargo hold, tumambad ang isang bagay na agad nagpatigil sa lahat. Mahigit twenty kilo ng high-grade na substance na maingat na isiniksik sa pinakaloob ng kargamento. Ayon sa pahayag ng National Drug Law Enforcement Agency, ang pagkakatago nito ay hindi gawa ng baguhan, parang planadong plano mula sa pagkakapackage hanggang sa lokasyon kung saan ito isinuksok. Kaya naman agad nilang inilagay sa custody ang buong crew kasama ang kapitan, kahit pa ang barkong galing Brazil ay unang beses pa lang na naglalayag papunta sa Nigeria. Samantala, lumutang ang nakakaintrigang detalye. Sa loob ng maraming taon, ang rutang tinatahak ng barko ay nasa pagitan lang ng Colombia at Brazil at kilala itong nagkakarga ng coal, hindi ng anumang espesyal o delikadong kontrabando. Dahil dito, maraming nagsimulang magtanong, bakit sa unang paglipad nila sa Africa biglang may lumitaw na illegal cargo? At paano ito naipasok ng hindi napapansin ng dalawampung marinong Pilipino? Habang pinoproseso ang kargamento, napansin ng mga investigador na hindi basta nakatago ang mga pakete. Tila may gumamit ng advanced concealment methods na kadalasang inuugnay sa mga international syndicate. Ayon sa balita, posibleng may nagmanipula sa barko bago pa ito lumabas ng Santos Port sa Brazil, pero hanggang ngayon, walang malinaw na sagot. Ang mas nakakagulat, ayon sa initial assessment, ang substance na nakuha ay kahalintulad ng mga kargamentong ilang beses nang nahuhuli sa parehong seaport nitong nakaraang taon. Kaya lumalakas ang hinalang may mas malawak na operasyon na kumikilos sa likod nito. Pagkatapos ng malaking pagkakasamsam, mabilis na kumilos ang law enforcement agency. Hindi na nila hinintay pang kumalat ang ingay bago humingi ng legal authority. Agad silang naghain ng motion ex parte sa harap ng Federal High Court sa Lagos. Isang hakbang na malinaw na nagpapakitang seryoso ang gobyerno sa kasong ito. At makalipas ang ilang oras na pagdinig, pinayagan ng korte ang isang mahalagang utos. fourteen-day initial detention para sa barko at sa lahat ng twenty tripulanteng Pilipino. Dahil dito, biglang nag-iba ang ihip ng hangin para sa mga marino. Mula sa pagiging crew na naka-duty lang sa dagat, naging subject sila ng isang high-profile investigation sa isang bansa na kilalang may matinding kampanya laban sa illegal na substance trade. Samantala, lumutang ang impormasyon na si Justice Musa Kakaki mismo ang nagpatibay ng desisyon. Isang pangalan na hindi basta naglalabas ng kautusan kung walang sapat na basehan. Habang nakapaloob sa custody ang mga Pilipinong tripulante, nagsimulang maglabasan ang mga espekulasyon.
Reports claim na ang mabilis na pag-apruba ng korte ay hindi lang dahil sa nakita sa barko, kundi dahil na rin sa intelligence sharing ng Nigeria, kasama ang mga international partners nito. At kung tama ang ilang insider claims, may indikasyon na matagal nang minamanmanan ang rutang galing Brazil dahil sa paulit-ulit na insidente ng intercepted cargo. Para sa maraming Pilipino, nakakabigla ang abrupt shift, isang araw crew ka lang, kinabukasan bigla kang nakadetain sa isang dayuhang bansa. Pero ayon sa mga opisyal, ito raw ay standard procedure. Isang paraan upang tukuyin kung may posibleng loobang kasabwat o kung ang barko mismo ang ginamit ng sindikato nang walang kaalam-alam ng crew. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, mas lalo pang lumalalim ang misteryo sa likod ng kargamentong natagpuan sa M V Nord Bosporus. Sa unang tingin, madaling isipin na may kasalanan ng crew. Pero nang ilabas ng mga autoridad ang preliminary findings, mas lalo lang gumulo ang larawan. Lumabas na unang beses pa lang ng barko sa Nigeria at Africa. Samantala, ang kapitan ay tatlong buwan pa lang nakatalaga sa barko. Isang detalye na nagpapakitang hindi pa niya kabisado ang buong sistema at dating ruta ng barko. Dahil dito, maraming analyst ang nagtanong. Paano nagkaroon ng ganito kabigat na kargamento sa isang barkong kilalang nagdadala lang ng coal mula Colombia at Brazil? At bakit sa mismong unang paglipad nila sa Africa, biglang may lumabas na kontrabando? Samantala, may lumalakas na teoryang hindi mismong crew ang may alam sa operasyon. Reports claim na maaaring may sindikatong nag-insert ng cargo sa loading port gamit ang blind spots sa proseso. Ito raw ang parehong metodong nakita sa mga naunang kaso, partikular na sa mga operasyon ng international trafficking groups sa Latin America na matagal nang sinusubaybayan ng National Drug Law Enforcement Agency. Ayon sa balita na ang modus ay ganito, isisingit ang mga pakete sa ilalim ng legitimate cargo at gagamit ng connection support para makalusot sa unang inspection. Kapag dumating ang barko sa final destination, may receiving team na kukuha ng laman bago pa man ito mapansin ng crew. Ang problema, sa pagkakataong ito, iba ang nangyari. Ang shipment ay na-intercept, kaya ang buong crew ang napagbintangan. Kung totoo ang mga hinalang ito, ibig sabihin may malalaking grupong kumikilos sa likod ng pangyayari. Mas malaki kaysa sa kayang harapin ng isang karaniwang seafarer. Habang pinapainit ng media at international agencies ang usapin, may isang detalye ang hindi binabalewala ng mga eksperto. Hindi ito ang unang insidente sa parehong seaport.
Noong ilang buwan lang ang nakalipas, sampung Thai sailors mula sa isang barkong tinawag na M V Chayani Nari ang nahatulan dahil sa halos thirty-three kilo ng katulad na kontrabando. At ayon sa mga ulat, parehong ruta mula Brazil ang pinanggalingan ng shipment. Dahil dito, mas lumakas ang paniniwalang may pattern sa mga nangyayaring interception. Samantala, ayon sa chairman ng Enforcement Agency, kumpirmadong may zero tolerance operation silang ipinatutupad upang tapusin ang pagpasok ng illegal substances sa bansa. Sa madaling salita, hindi lang basta inspeksyon ang ginawa nila. Isa itong coordinated strike na bahagi ng mas malaking intelligence campaign. Reports claim na may overlap umano ang datos ng Nigeria sa impormasyon mula sa ilang international partners, kabilang ang mga bansang matagal nang may problema sa trafficking sa Caribbean at Latin America. Kaya naman hindi imposibleng may nakitang red flag sa biyahe ng M V Nord Bosporus bago pa ito makarating sa Africa. Ano ang ibig sabihin nito? Simple lang, hindi basta isolated case ang nangyari. Posibleng konektado ito sa mas malawak na galaw ng international syndicates na gumagamit ng mga cargo vessel bilang paraan para makalusot sa iba't ibang bansa. Ang mga seafarer ang nagiging collateral damage, lalo na kung walang kontrol ang crew sa loading process sa port of origin. Dahil dito, maraming Pilipino ang nagsimulang kabahan. Kung totoo ngang may sindikatong naglalagay ng kontrabando sa mga barko nang hindi alam ng tripulante, sino pa ang magiging susunod na mabibitag? Samantala, hindi maitatanggi na tumataas ang tensyon habang patuloy ang detensyon ng dalawampung Pinoy, habang ang tunay na utak sa likod ng operasyon ay nananatiling hindi pa rin nahuhuli. Mas naging agresibo ang pahayag ng mga opisyal ng law enforcement agency. Para sa kanila, hindi ito ordinaryong kaso. Ito raw ay patunay na mas tumatalino at mas nagiging komplikado ang galawan ng mga sindikato na kumikilos mula Latin America papuntang West Africa. At sa gitna ng tensyong ito, ang dalawampung Pilipinong marino ang nasabit sa gitna ng delikadong laban para kontrolin ang drug routes sa rehiyon. Sa kanilang opisyal na pahayag, mariing sinabi ng ahensya na ang Nigeria ay hindi at hindi kailanman magiging daanan ng sinumang international cartel. Isang direktang mensahe mula sa kanilang chairman na nagbigay diin sa mabilis na pag-usbong ng kanilang intelligence network, kasama na ang pakikipagtulungan nila sa international partners para bantayan ang mga rutang galing Brazil, isa sa mga bansang matagal nang tinitingnang hotspot ng trafficking.
Samantala, isang nakakabahalang babala rin ang ibinato ng mga opisyal. Kung may Pilipinong nakikipagtrabaho sa mga sindikato sa ibang bansa, kahit hindi nila direktang alam ang galawan, posible silang makasama sa investigasyon. Dahil dito, lumitaw ang panibagong pangamba. Paano kung inosente ang crew, pero nahulog sila sa bitag ng concealment operations na hindi nila kontrolado? Ang kaso ay nasa ilalim ng mahigpit na kampanya ng National Drug Law Enforcement Agency, isang ahensyang kilala sa kanilang zero tolerance. At kung titingnang mabuti, mahirap para sa kahit sinong bansa na manghimasok sa isang sitwasyong mabigat ang ebidensyang hawak ng mga autoridad. Habang nagpapatuloy ang tensyon, may mga espekulasyong lumalabas na posibleng gamitin ng mga abogado ang malinaw na pattern ng mga nagdaang insidente. Parehong ruta, parehong modus, parehong concealment strategy na ang pag-uugnay ng kaso na ito sa mas malawak na sindikato ay maaaring makatulong upang maiba ang direksyon ng investigasyon mula sa crew papunta sa tunay na nagplano ng operasyon. Pero ang mas mabigat na tanong, may oras pa ba ang crew para patunayan ang kanilang pagiging inosente bago sila mapaso ng hatol? Sa puntong ito, hindi lang sila nakikipaglaban sa korte, nakikipagkarera sila sa oras, sa sariling reputasyon, at sa bigat ng sistemang bumabalot sa international trafficking. At habang nakabitin ang desisyon, isang bagay ang malinaw. Hindi sila dapat maliitin sa laban na ito.